Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpakita ng bagong level ng confidence at boldness ang Asia's superstar na si Kathryn Bernardo sa kanyang pinakabagong birthday photoshoot, kung saan ibinahagi niya ang kanyang mas daring at empowered look sa Instagram. Matapos mag-trending ang kanyang unang set ng white sports bra at underwear photos, mas naging usap-usapan ang kasunod niyang set ng bold bikini shots, na nagpapakita ng kanyang transformation bilang isang mas mature at independent na babae. Sa isa sa mga larawan, suot ni Kathryn ang isang semi-high butt cut string bikini na nag-highlight sa kanyang toned physique. Ang kanyang side view pose ay nagbigay diin sa kanyang confidence habang ipinapakita ang isang elegant at sophisticated take sa pagiging sexy. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagpakita si Kathryn ng fierceness sa kanyang career, ngunit ayon sa kanyang mga tagahanga, ito na marahil ang pinaka-daring niyang photoshoot. Sa caption ng kanyang post, ipinahiwatig ng aktres ang kanyang excitement sa bagong yugto ng kanyang buhay. Sa loob lamang ng 7 oras, pumalo na sa 1.2 million likes ang kanyang Instagram post, at patuloy itong dumarami habang pinag-uusapan ng netizens at mga kapwa celebrity. Matapos ang maraming taon sa industriya bilang isa sa pinakamahuhusay at respetadong aktres, tila ito ang paraan ni Kathryn upang ipakita na siya ay handa na sa mas daring at bold roles, hindi lamang sa fashion kundi pati na rin sa kanyang showbiz career. Ano sa tingin mo? Bagay ba kay Kathryn ang ganitong mga suot?